Sobrang aga nga pala naming nagising ngayon. Ngayong araw na kasi ang uwi ng kapatid ko papunta sa Pilipinas. Alas singko na nga pala ng umaga. Ihahatid namin yung kapatid ko sa Auckland Airport. Nagre-ready nga pala ako ng breakfast ng mga bata. Sasama kasi ang buong pamilya. Kakainin na nila ito sa sasakyan. Wala na kasi kaming oras at kailangan naming bumiyahe na alas sais ng umaga. At alam nyo naman, pag nasa city talaga, Auckland, marami pa ring traffic. At dahil nga alas siyete ng umaga yan yung rush hour dito, kahit naman siguro sa ang lupalop ng mundo, rush hour talaga ang alas siyete, alas otso. Yan kasi yung oras na pumapasok yung mga buong tao. So meron nga pala ako ditong egg sandwich at saka nilagyan ko rin ng ham. Nag-cut din ako ng apples at naglagay ng cereals. So ang kapatid ko nga pala ay naka-visitor visa lang. Binigyan kasi siya ng immigration ng one year multiple visa with a maximum stay of six months. So kung gusto nyo mag-apply ng visa papunta dito sa New Zealand, visit lang kayo sa Immigration New Zealand, w w w dot immigration dot gov dot n z. Andun lahat ng mga requirements kung paano mag-apply at paano makapunta dito sa New Zealand. So marami nga palang nagtatanong minsan kung bakit wala sa mga events yung kapatid ko. May ginagawa kasi yung kapatid ko, meron siya mga trainings. Kaya naman minsan, wala talaga siya sa ganap ng buong pamilya. Busy-busy din sa kanyang buhay. So ito na, nagbibihis na yung kapatid ko at kumakain na. Hindi pala kumakain, nag-snack lang ng cookie. At nagkakape. Busy-busy naman ako dito sa pagsusuklay ng mga bata pagre-ready. So maganda talaga kapag pupunta ka dito sa ibang bansa or dito sa New Zealand, meron ka mga relatives or mga kamag-anak or kapatid, kapamilya na titirhan mo. Kasi alam niyo naman dito sa New Zealand, napakamahal na mga accommodation. While nagsa-sightseeing ka, is nakakasama mo rin yung pamilya mo dito. So ito na, bibiyahin na kami, aarangkada na at alas sais na ng umaga. Umuulan nga pala dito sa New Zealand. At dahil nga umuulan, medyo mabagal ang traffic. Meron nga palang dalawang aksidente dito sa Southern Motorway, dito sa Auckland, New Zealand. So ayan, umagang-umaga, meron nang nagbabanggaan ng mga sasakyan. At dito naman sa unahan ay meron ding truck at sasakyan pa rin na nagbanggaan. Sabi ng asawa ko, normal days daw yan dito sa Southern Motorway sa Auckland na meron talagang mga aksidente, hindi talaga maiiwasan. At dahil nga na-late kami, na-stuck kami sa traffic for two hours. Tatakbo na lang para makapag-check-in yung kapatid ko, isang oras na kasing na-late. Yung mga anak ko naman at si mister, nagpahuli na lang, nauna na kami ng kapatid ko at hinahanap pa namin ang Air New Zealand.
Eh, New Zealand man na imong sakyan, no?
Yun kasing aircraft na sasakyan ng kapatid ko papunta sa Singapore to Philippines. So merong stopover yung flight ng kapatid ko ngayon.
Uncle Jade is falling in line.
So automatic nga pala yung pag-check-in nila dito. Magsascan ka lang.
Hindi naman umano at meron na silang mga machine. Pero hindi nga pala mascan ng kapatid yung kanyang passport. Ni-scan ata yung mga New Zealand passport lang. Nagpa-assist yung kapatid ko, meron silang assistant booth. Buti na lang talaga. Pagkatapos maka-check-in yung kapatid ko at ma-drop off yung bag niya, is umakyat kami dito sa second floor.
Dito lang alas boarding gate lang.
Nag-McDonald's muna, hindi pa kasi kami nag-breakfast. At gutom na gutom na, alas nuwebe na ng umaga, pati na rin yung mga anak ko, hindi kinain yung kanilang pagkain. Nasuka kasi kanina, nahilo sa biyahe. Mga anak ko talaga, hiluhin sa biyahe, hindi talaga yan pwedeng mag-travel ng matagal na oras. Kaya naman talaga, sa bahay lang kami palagi at sa beach. Nag-order nga pala si Mister ng Big Mac sa aming tatlo.
Yeah, did.
Kapatid ko, si Mister at ako. Yung mga bata naman nag-chicken nuggets at si Silas nag-cheeseburger. Alam niyo naman, paborito ni Silas yung cheeseburger. Pagkatapos kumain is papasok na yung kapatid ko sa security area. At bye-bye na talaga.
Bye-bye.
Mamimiss namin yung kapatid ko. At almost five months din siyang nakatira sa bahay.
Go cheese, Uncle Jade. Bye, Uncle Jade.
Pero okay lang, magkikita naman talaga kami sa Pilipinas pag uwi namin.
Bye-bye, Uncle Jade.
Three weeks time. So hindi nga pala kami nagkasabay ng flight pa uwi kasi nakabook na yung kapatid ko.
Bye-bye, Uncle Jade. Bye-bye, Uncle Jade. <laughs>
Round trip na yan, pagpunta niya dito last October.
Say bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
Non-refundable na siya.
Bye, Uncle Jade.
Sasaglit pa kasi kami sa Bali, kaya naman sasama sana kung wala pa siyang ticket before.
Na, wa man
Pero hindi na namin machi-change yung flight niya. Kaya naman nauna na yung kapatid ko sa pag-uwi sa Pilipinas. Pagkatapos nga pala namin mahatid yung kapatid ko dito sa airport, eh, nagpatingin-tingin muna kami dito sa second floor. Pagkatapos nga pala ay bumalik na kami sa car park, magbabayad pa. May bayad kasi dito kapag nagparking ka sa airport.
Mm, you don't like it anymore? Bye-bye, Uncle Jade.
Oh, can I have that you've got in the
After nga pala namin sa airport, nag-drive muna si Mister dito sa isang Asian shop malapit lang sa Manukau, Auckland, New Zealand. So ito na, papasok na kami. Ito nga palang paboritong Asian shop ni Mister kapag nagtatrabaho talaga siya dito sa Auckland.
Oh, I miss it. What's that? <laughs> What's that? Huh? He's going like, ooh, I wanna kiss Yana. <laughs> Mommy, which one you like? Oh, yeah, that pepero. You like that one? No, we don't wanna eat because we're gonna see it in a few weeks.
Dito nga pala ay may binibenta din silang mga Filipino items, mga Filipino foods. Tingnan nyo naman, meron silang Kopiko, Eden cheese, meron ding mga noodles, at of course ang Datu Puti soy sauce.
Let's get this one. We don't have any more like this.
Naubusan na nga pala ako. Buti na lang talaga nakapunta kami dito. Tingnan nyo naman, napakarami nilang vegetable. Mas marami pa ito sa supermarket namin, sa aming town. At ang laki pa ng pak choy o yung pichay. At meron din pala silang binibenta dito. Nakakamangha talaga, kangkong. So hindi na nga pala ako bumili ng kangkong. Hihintayin ko lang na makauwi kami ng Pilipinas. Ibang klase kasi sila yung kangkong nila. Nag-drive na nga pala kami pa uwi.
Pagkatapos namin sa Asian shop at napagod lahat. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo. At sa susunod naman na vlog. Bye!